Nagbigay ng ingay sa social media ang cryptic post na ibinahagi ng Kapuso actress na si Sanya Lopez sa kanyang Instagram story. Isang mensahe mula sa Somelinessss ang kanyang ibinahagi, na naglalaman ng linyang, "God removes people from your life because He heard the conversation that you didn't hear." Dahil dito, hindi nakaligtas sa mga netizens ang pagkakataon upang mag-isip at magtanong kung may kinalaman ba ang aktres sa mga isyong kasalukuyang pinag-uusapan, o kung ito ba'y isang paraan ng pagpaparinig. Marami sa mga tagahanga ni Sanya ang naging curious sa kahulugan ng post at kung may koneksyon ito sa mga usaping kinasasangkutan ng mag-ex na sina Barbie Forteza at Jak Roberto, na kapatid ni Sanya. Ang tanong na ito ay nagbigay daan sa mga speculations at interpretation mula sa mga netizens na naghanap ng koneksyon sa pagitan ng cryptic na mensahe ni Sanya at ang mga nangyari sa relasyon nina Barbie at Jack. Marami ang nagsabi na tila pinalala ng post ni Sanya ang tensyon sa pagitan ng dalawa, lalo na't mainit pa rin ang usapin ukol sa kanilang paghihiwalay. Ayon sa mga komento, naging sanhi ito ng muling pag-usapan ng mga netizens ang kanilang breakup, kung kaya't hindi maiwasang magtangka ang ilan na ikonekta ang mga pangyayari sa post ng aktres. Ngunit may mga nagbigay rin ng pananaw na maaaring isang simpleng pagkakataon lamang na naugnay ang post ni Sanya sa issue, at hindi ito dapat gawing issue ng malalim. Para sa iba, natural lamang na maging bahagi ng buhay ng isang public figure ang mga ganitong uri ng interpretasyon, lalo na't ang bawat post na kanilang ibinabahagi ay binibigyan ng malalim na kahulugan. Ano man ang ipost ni Sanya, o maging ni Barbie, ay karaniwan ang kinakabit sa anumang usaping personal nila, lalo na't sikat ang mga ito at marami ang may interes sa kanilang buhay. Kaya naman, ang bawat mensahe mula sa kanila ay nagiging daan upang mag-usisa ang mga tao, kahit na minsan ay wala namang kaugnayan sa aktwal na nangyayari sa kanilang buhay. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng post ng mga kilalang tao ay may layuning magbigay ng mensahe tungkol sa kanilang personal na buhay. Minsan, ang mga ganitong cryptic na post ay maaaring isang pagpapahayag lamang ng kanilang saloobin o opinyon sa pangkalahatang buhay, na hindi agad nauugnay sa anumang issue o tao. Gayunpaman, bilang mga public figure, hindi maiiwasan na magbigay ng opinyon at mga haka-haka ang mga tao ukol dito, kaya't mas nagiging mapanuri ang mga netizens sa bawat kilos at post ng mga artista. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling usapin ang relasyon nina Barbie at Jack, at ang post ni Sanya ay naging isa lamang sa mga usaping napag-uusapan sa social media. Kung may layunin man siyang iparating, ito ay nananatiling misteryo, ngunit ang mga ganitong pagkakataon ay nagpapakita kung paano ang bawat hakbang ng isang kilalang personalidad ay may epekto at nagiging paksa ng mga spekulasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?